Hello mga loves! Nagbabalik na naman po tayo dito sa ating Sharing is Caring. Ang topic lang natin today ay walang sumusuporta kaya hindi rin sisipagin. So mga kalalabs, yung mga mindset na mga ganyan na mawalan din po tayo ng gana kapag walang sumusuporta sa atin, lalong-lalo na mga kamag-anak natin, kaibigan or mga kakilala. Huwag po tayo mag-focus sa kanila dahil sila po ay kakilala na natin. So, kung sabihin man natin hindi sila nag-react, nag-comment, or nag-share ng ating mga video, sasabihin ko sa inyo, nanonood po yan sa atin. I'm sure, dahil sa akin nga po, sasabihin ko sa inyo, ako may mga anak, hindi mo nakikita sa aking mga anak or sa aking mga kapamilya na na-share nila ang aking mga video or mga nag-comment sila or kahit mag-react man lang. Pero alam na alam nila kung ano <laughs> ang video ko. So, di ba? Mga kalalabs, basta mga kakilala na natin, huwag na po tayong mangpanghinaan ng loob. Dapat sila yung ating inspirasyon dahil <laughs> magulat ka na lang, nagkukwento na sila. Pero hindi mo sila nakikita na nanood or nag-share ng inyong mga video. So, mas maganda talaga na nanggagaling sa ating sarili na tayo ay umangat, na tayo lang na ang nagpapaangat sa sarili natin. Kumbaga, pinag-aralan natin ang mga strategy, kung paano paangatin natin ang ating sarili, help po natin ang ating sarili, lalong-lalo na po sa paggawa ng mga content. So, ganun po ang dapat nating ipagtuunan ng pansin at ipasok sa ating isip na yung mga kakilala, wag po tayong mapanghinaan dyan ng loob mga kalalabs ko dyan, dahil kakilala na po natin talaga sila. Dapat mag-smile lang po tayo sa kanila. Huwag po tayo magbigay ng sama ng loob <laughs> dahil sa sinasabi ko nga sa inyo, kahit ang aking mama, hindi ko yan nakikita, madalas lang yan humingi ng pera, pero alam na alam niya yung mga video ko, nanonood po siya ng mga video ko, kahit ang mga kapatid ko at ang aking mga anak. Pero ni isa, wala akong nakita sa kanilang mga timeline na nanood or nakashare <laughs> sila sa aking mga videos. So yun lang po mga kalalabs, huwag po tayong mapanghinaan ng loob sa paggawa ng ating mga content. Magtagumpay pa rin tayo mga kalalabs. Yan lang po ang i-focus natin sa ating sarili na aahon po tayo at magkaroon po tayo ng extra income dito sa Meta World. So yun lang po ang topic natin for today. Don't forget to follow me, Naidz TV, ay nagsasabing sharing is caring. Bye!